Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share bilang inyong suporta at papindot na din ang button bell para update kayo sa mga susunod na upload natin. Ayon sa salitang Bicol ay ganito. Talinhaga Kapitulo 5, bersikulo 21 hanggang 23. Nahihiling nin Diyos an gabos mong gibo. Saen ka man magduman, namamasdan ka niya. Sarong siod an mga kasalan kan tampalasan, asin nadadakop siya sa hikot kan sadiri niyang kasalan. Nagagadan siya huli ta mayo siya nin pakapugol sa sadiri. An dakula niyang kalolongan iyo an madara saiya sa sadiri niyang lulubngan. Ayon sa salitang Ilonggo ay ganito ang nakasaad. Kay ang mga dalan sang tawo yara sa atubangan sang mga mata sang Ginoo, kag ginatapon niya ang tanan niya nga banas. Ang iya kaugalingon nga mga kalautan magakuha sang mal-oton, kag higtan siya sang mga lubod sang iya sala. Mapatay siya tungod sa kakulang sang pagtudlo, kag sa pagkadako sang iya kabuangan magat-alang siya, dagiti. Sa salitang Ilocano ay ganito. Makita ti Apo ti amin nga aramid mo. Sipsiputanaka iti sadinoman a papanam. Matiliw ti managdakdakes iti kinadakesna, ket ti bunga ti basolna ti mangipalab-og kenkuana. Matay gapu ta dina ammo a saluadan ti bagina. Ti kinamaagna ti mangipanto kenkuana iti tanemna. Sa salitang Tagalog ay ganito ayon sa Kawikaan Kapitulo 5 bersikulo 21 hanggang 23. Sapagkat ang mga lakad ng tao ay nasa harap ng mga mata ng Panginoon, at kanyang pinapatag ang lahat niyang mga landas. Ang sarili niyang mga kasamaan ay kukuha sa masama, at siya'y matatalian ng mga panali ng kanyang kasalanan. Siya'y mamamatay sa kakulangan ng turo, at sa kadahilanan ng kanyang pagkaulol ay maliligaw siya.